Hi guys, good evening sa inyong lahat. So may pa-request naman sa akin guys, paano daw gagawa ng battery na twenty-four volt is twenty-five A H, twenty-four volt yung gusto niya. Pero dito sa ginawa natin battery, kasi kung ipaabot talaga natin na twenty-five A H, hindi kasi magkatugma yung bilang ng battery natin. So yung bubuhin natin ngayon is, yung total nito is twenty-four A H lang to guys. So kung gusto nyo talaga dagdagan, pwede mo kayo mag-add dito ng tabing wire, pero sosobra yung baka abutin ng sixty. Kasi yung kung dadagdagan natin, need lang natin ng isang battery para makaabot siya ng twenty-five A H talaga. Pero yung dito sa ginawa natin is twenty-four A H lang to guys. So kung gusto mo ng ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakita rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na in-upload. Ito yung battery natin guys. Makita nyo yan. one hundred pieces yung dami niyan. So ngayon, ituturo natin sa nag-request sa atin paano daw gumawa ng battery pack. So para makabuo tayo ng twenty-four volt twenty-four A H. So need natin ng twenty-four volt one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight series and all parallel. one, two, three, four. So nagkat ako ng tabing wire. Saka may screw na tayo. Ito na yung gamit natin. Saka itong screw, ito yung kaya natin. Saka siyempre ito. Saka siyempre yung tester natin ito. So ngayon, start tayo guys. Ituturo natin sa kanya. So yung first gagawin natin para makabuo tayo ng twenty-four volt ng battery. Yung ginawa natin yung last night is pinapatong natin. Pero yung ito, pahabain natin yung buo para alam din yung iba kung paano magbuo ng ganito. So ngayon, start tayo. So yung first gagawin natin, maglagay tayo ng battery. So makita niyo itong negative. Actually, pwede naman kahit saan, basta ano lang, negative, positive. So, ayan, ayan. Negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, and negative, positive. So, makita nyo, ganito yung pagbuo ko ng battery. Ito. Negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive. So, kung i-join nyo yung lahat, pupunta dito, magiging twenty-four volt na siya. So, sa twelve volt, yung kailangan natin is apat lang. Sa ganitong setup, sa ganitong type ng setup. Pero yung mga gusto, kung gusto talaga magbuo ng ganito, yung pahaba yung build niya. Ah, B one yata to or B three. Nakalimutan ko kung anong saan eh. Basta kung gusto nyo pahaba, mas maganda yung B two. Kasi yung paglagay ng thread niya is pareho nito, ito at saka dito. Pareho siya. Pero ito, mas maganda naman kung ipatong na ganun. So ngayon, start na tayo. So, lagyan natin.
Kung makita nyo, ito yung negative yan lahat. Isang line na to, apat na line is negative. So, ito na siya guys. Tapos na natin nilagay. Kung makita nyo dito sa paggawa nito, ng pahaba nito. Makita nyo para makabutan ng twenty-four volt, yung ito kailangan natin i-join. Kung makita nyo ito, yung line na to, apat na line is positive and negative. So dito sa apat na to is ne-, positive, ne-, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive. So maglagay tayo ng tabing wire dito sa taas. Kunin ko na yung tabing wire kasi nalagay ko sa baba. Lagay dito sa baba guys para hindi gagalaw-galaw yung battery. Kung nagtataka kayo kung bakit ko nilagyan ng, no, ng battery holder dito sa baba para hindi gagalaw-galaw yung battery natin. Kailangan natin maglagay lang dito sa baba para hindi siya gagalaw-galaw. So okay lang, bahala kung mga technique nyo kung paano nyo yan, yan i-assemble para hindi gumagalaw yung battery nyo. Okay lang, bahala kung ano mga technique nyo. So ngayon, i-lalagay natin yung battery holder niya. Ito, lagay natin ng battery holder sa taas. Yung next gagawin natin dito guys is maglagay tayo ng tabing wire. Itong tabing wire. So ilagay natin dito ganun. Join natin. Ito yung negative at ito yung positive. So naglagay tayo ng screw. So kung makita nyo guys, tapos ka na yung lahat. So kung makita nyo, oh, i-ano ko lang. Ito yung main ng negative. Ito yung negative at ito yung positive. So kung makita nyo, pinag-join natin. Dito pinag-join natin. Dito, ito pinag-join natin yung dalawa. Dito pinag-join natin. Doon sa kabila, yung i-join naman natin yung dito. Ito magiging main ng positive. Ito magiging main ng negative. Dito natin i-join. Dito and dito. So makita nyo. So ngayon, higpitan muna natin to guys.
So tapos na natin guys, higpitan yung dito. So ngayon, i-doon naman tayo sa kabila. So ganun lang natin. So tandaan nyo lang yung join dito ha. Yung pag, kung mag-join kayo dito guys, dapat iwasan nyo talaga magkamali dito sa kabila kasi kung babaliktad yung pag-join nyo dito, magka-grounded yan. May tendency na masira yung battery, may pwede rin tayo masunog. Kakatakot yan magbuo ng ganitong battery kasi kung magkabaliktad yan, mag-ano yan ng apoy. Kasi malakas yung kuryente niyan. So tandaan nyo lang. So yung ito, naka-join yan dito. So ito, ito, ito. So yung i-join natin dito, dito, dito. So ito magiging main ng positive at ito magiging main ng negative natin. So tandaan nyo lang guys. Tandaan nyo yung sigil natin is pinag-join natin. So yung i-join natin kasi yung dito, yung ito naka-join yun sa baba. So yung i-join natin dito, ito, ito. So i-join natin guys. So inuulit ko lang guys ha, para malaman. Bawal tayo dumikit dito kasi kung nakadikit yan dyan, kahit ano ko screwdriver na nahulog, magka-grounded yan. Nakakatakot yan guys ha. Ganun lang yung pag-join. Kasi yung dito, ito naka-join yan doon sa baba, dito sa kabila. Yung i-join natin, ito papunta dito. Maglalagay tayo ng screw para hindi gagalaw-galaw. So tapos na natin i-join, hindi pa natin na nalagyan ng ano, hindi pa natin na ipitan talaga. So yung i-join naman natin dito is ito, ito guys. So iwasan nyo talaga makadikit dito guys ha. Kasi kung dumikit yan dyan, mag-grounded talaga yan. So iwasan nyo dumikit yan. Yung technique para hindi makapunta dito yung tabbing wire, maglagay ko agad ng screw or nut sa gilid niya para hindi talaga gagalaw dito. So kung lalagyan na talaga ng sa gilid dito at saka dito, hindi na yan gagalaw. Maglagay naman tayo dito guys, dito sa kabila. So inuulit ko lang guys, uh, ingat lang kayo sa paggawa ng ganitong battery. Kung gusto nyo talaga matuto sa mga baguhan kasi kung may nagkamali lang yung paglagay nyo ng tabbing wire dito, nakakatakot to guys. Magka-grounded yan, parang Christmas light yan, umiilaw. Kasi kung hindi ko to sasabihin sa inyo kung hindi na nangyari sa akin. Kaya ingat lang kayo kasi ito lang mainom ko sa inyo. Ingat lang kayo sa pag-join ng battery. Sa mga gusto talaga na matuto mag-D I Y.
Kakatakot to guys, promise. Kung may mali kayo dyan sa paglagay, naku, baka ako pa yung sisihin nyo kung <laughs> nasunog yung buong bahay niyo. So, inuulit ko lang guys, ha, ingat lang sa paggawa ng battery. Kasi nakakatakot yan. So, higpitan lang natin para hindi gagalaw. Sa, pag, sa ganitong pagbuo ng battery guys, yung pahaba siya. So, mas maganda yung ganito. Mas okay rin yung ganito. Kasi madali sa ikabit ang, madali ikabit yung B M S niya at saka active balance. Kasi yung pagkapatong, dapat hindi natin magsolda or susobrahan yung tabing wire kung ayaw niyo magsolda. Ano yung gagawin niyo? Makita nyo guys, tapos na tayo dito yung sa gitna. Tapos na natin nilagyan lahat. So yung gagawin na lang natin, yung hindi na lang natin nilagyan ito. Ito may ng negative, ay yung may ng positive, at saka ito ay may ng negative dito sa kabila. So ngayon para matapos na tayo guys, para matest na natin. So ikabit na natin ito. Ganun na guys. So ingat lang kayo guys ha. Pag kasi bawal tayo nakapunta dito, papunta dito. Uh, magka-grounded yan guys. So ingat, dobleng ingat lang sa pagbuo ng mga ganitong battery. Kung makita nyo guys, ito na, tapos na tayo maglagay lahat. Itong may ng positive at saka itong may ng negative. So para makuha tayo, inuulit ko, inuulit ko lang guys, para makuha ng twenty-four volt, kailangan natin na eight na nakaseries na battery. So itong tester natin, itetest natin ngayon kung tama ba yung paggawa natin. Kung makita nyo yung main ng negative, so makita nyo wala, yung tester ko wala na yan, ano, <laughs> wala nang, ano, hindi pa nabilihan ng wire. So ilalagay lang natin dito sa, kung ganito yung tester nyo, ilagay nyo sa twenty. Kasi kung ilagay, eh, sa two hundred, kasi kung ilagay na sa twenty, hindi kaya, dapat nasa twelve volts lang tayo. Kasi yung battery natin is twenty-four volts, so ilagay nyo sa two hundred. So test lang natin. So kung makita nyo guys is nasa twenty-six point eight. So ibig sabihin tama yung paggawa natin guys. Medyo hindi madilim, hindi makita. Ito. Lagay lang natin dito para makita. So, twenty-six point eight. So ibig sabihin tama yung paggawa natin. Itong maging, ito maging main ng positive at saka itong maging, maging main ng negative dito.
Ito na yung battery natin. Ito na yung ito yung twenty, twenty-four volt na twenty-four A H. Kasi yung kung gagawin natin na twenty-five A H, saan natin nilagay, hindi magkatugma yung battery. Wala siyang partner eh. Kaya yung ginawa ko, four volt na twenty-five A H. twenty-five A H. Pero ito, twenty, twenty-four, twenty-four volt at saka twenty-five A H. Eh, twenty-four A H din. So kung gusto niyo magdagdag guys, kung gusto niyo talaga dagdagan na, ipaabot talaga o ipasobra sa twenty, twenty-five A H, maglagay lang kayo dito ng ano, ng battery. Dito battery holder para madagdagan yung battery nyo. Ganun lang guys. Maglagay ko na ganun or isang ito lang. Kung gusto na talaga abot na twenty, twenty-five A H, dagdagan nyo lang ng battery dito guys. Dito kayo magdagdag. Pero kung dadagdagan natin ng eight na pieces na battery, eight pieces, magiging thirty A H siya, twenty-four volt at saka thirty A H. So kaya ko hindi nilagyan kasi wala akong <laughs> konti na lang yung ano ko. Ay, yung nagpa-request para sa akin is twenty, twenty, twenty-five A H lang gusto niya. So yung ginawa ko is twenty-four A H lang kasi kung gagawin natin na twenty-four, twenty-five A H, dapat natin magsobra ng battery dito. Kasi wala siyang parte, kaya nilagay, ginawa ko, ginawa ko na lang siya na twenty-four A H. So kung gusto mo talaga ipaabot ko, boss, so magdagdag lang ka ng battery dito. Pag ganun. So dito tayo sa pagkabit ng B M S. Dito sa pagkabit ng B M S guys. Sa ganitong paggawa ng batteries, pahaba siya. Actually, mas madali ikabit yung B M S niya kasi makikita natin yung wire niya, hindi tayo malilito. So, yung parts hanapin nyo kasi yung wire ng B M S is black naman niya lahat. Yung iba is red na lahat. So yung first hanapin nyo, dito ka magsimula sa black. Ito. Makita nito, ito yung negative. So dito natin ikakabit yung black. Tapos yung susunod na wire, dito natin ikabit. Dito. Dito natin ikabit. Tapos yung susunod dito, yung susunod na dito wire, dito natin ikabit. Tapos dito. Tapos dito naman. Tapos dito. Tapos dito naman. Tapos dito naman sa kabila. Tapos ang magiging main ng positive, dito natin ikabit. Yung negative, ay yung positive, magiging main ng positive tayo ikabit natin. So hanggang dito lang video natin guys kasi wala naman tayong ano, wala man tayong B M S ngayon kasi hindi pa tayo nakabili ng twenty-four volt. Kasi karamihan talaga sa setup ko is twenty-four volt lang. Kasi yung nagpa-request na nito, twenty-four volt yung gusto niya. Pero wala tayong B M S ngayon. Baka kung makabili tayo, gagawan tayo ng video kung paano ikabit yung B M S at saka active balance. So hanggang dito lang video natin guys. Sana gusto mo yung video natin, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakita na yung notification bell para update ka kung may bago tayong video na in-upload. So thank you for watching and good night.